In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, alas sais impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax Balita. Balita.
Sa DriveMax, Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Dismissed Bamban Mayor Alice Guo, sinampahan ng kasong tax evasion ng B I R. Kapalit naman ng mayor ng Bamban, nanumpa na.
Senador nagbabala kay Guo na hindi ito kailanman makapagtatago sa batas.
Tatlong araw na tigil pasada ng grupong Manibela at Piston, lumarga na. Mga rallyista di pinalayo ang programa matapos hindi mabigyan ng permit.
Initial siphoning ng lumubog na M T Terra Nova, walang naging aberya. Investigasyon naman ng D O J sa umano'y paihi, ikinasa na.
Commission on Audit, nanindigang hindi maaaring isapubliko ang audit findings kaugnay sa confidential funds ng O V P at DepEd.
At mga atletang Pilipino na nagpasiklab sa twenty twenty-four Paris Olympics, mainit na sinalubong ng mga Pilipino sa Heroes Welcome Parade.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na po ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Miyerkules, Agosto fourteen, dos mil twenty-four. At kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, sinampahan na po ng reklamong tax evasion si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Nagtungo si Immigration Commissioner Romeo Lumagui Junior sa tanggapan ng Department of Justice para kasuhan si Guo, kabilang na si Jack Uy, ang buyer naman ng shares ng Bafuland Development Incorporated, at si Rachel Carion na siyang tumatayong corporate secretary nito. Ayon naman kay Lumagui, hindi nagbayad si Guo ng hanggang five hundred thousand pesos na buwis nang ibenta niya ang kanyang shares kay Uy. Samantala mayroon ng pansamantalang alkalde ang Bamban Tarlac. Ito na may sa katauhan ni Municipal Councilor Erano Timbang na nanumpa ngayong hapon kay D I L G Secretary Benhur Abalos Junior Siya naman ang papalit pansamantala sa sinibak na alkalde. Tatayong acting mayor naman si Erano sa loob ng tatlong buwan. Paliwanag ni Secretary Abalos, si Erano ay absuelto sa desisyon ng Ombudsman dahil sa lack of merit sa koneksyon naman sa Pogo. Tumutol kasi si Erano sa paglalabas ng permit sa Pogo dyan po sa Bamban.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Kaugnay na balita po, Bamban Acting Mayor Timbang aminadong nalungkot sa nangyari sa kanilang bayan. Pero gagawin daw ang lahat para magtuloy-tuloy ang serbisyo sa bayan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Bamban Tarlac Acting Mayor Erano Timbang na nalulungkot siya sa nangyari sa kanilang bayan. Ito ang kanyang pahayag matapos ang opisyal na panunumpa bilang acting mayor kay D I L G Secretary Benhur Abalos Junior Ayon kay Timbang, gagawin niya ang lahat para magtuloy-tuloy ang serbisyo sa kanilang bayan. Kabilang narito ang pagpapatuloy sa mga naantalang proyekto ng dating administrasyon. Si Timbang ay uupo bilang acting mayor sa loob ng tatlong buwan. Samantala, sinabi naman ni Abalos na welcome development ang desisyon ng ombudsman para hatulang guilty si suspended o dismissed Mayor Alice Guo dahil sa umano'y koneksyon niya sa iligal na pogo sa kanyang bayan. Tiniyak din niyang magtutuloy-tuloy ang serbisyo ng lokal na pamahalaan sa nabanggit na munisipyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita.
Ilang senador naman nagbabala kay Guo na hindi ito kailanman makakapagtago sa batas. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
She can run but she cannot hide. Yan ang naging babala ni Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian kay Guo Hua Ping aka Alice Leal Guo na hanggang sa ngayon ay bigo pa rin matunton ng otoridad. Sa nakaraang pagdinig, binanggit ng National Bureau of Investigation o N B I na sa Bulacan huling nakita si Guo. Samantala, ayon kay Gatchalian, ipinapakita lang na naging hatol ng ombudsman na si Guo ang utak at tao sa likod ng pagpapatayo ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Matatandaan ang nasabing hub sa Tarlac ay pinaniniwalaan na sangkot sa illegal na aktibidad tulad ng human trafficking, torture at money laundering. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Saman- samantala, hinarang at hindi pinayagan ng kapulisan na magmarcha patungong Mendiola ang Piston at Manibela. Ito ay dahil sa umano'y kawalan ng mga transport groups ng permit. Patuloy na ipinapanawagan ng grupo ang pagbasura sa jeepney phase-out at pagbalik ng kanilang limang taong prangkisa. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, hiling nila sa Pangulo na pakinggan ang minorya at basahin ang nilalaman ng Senate Resolution. Sinabi naman ni Camodi Floranda, ang National President ng Piston, na hindi dapat palampasin ang mga palusot ng administrasyon sa pagpapatuloy ng negosyo at makadayuhang modernisasyon para lalong linlangin, takutin at hatiin ang kanilang hanay at ilihis ang atensyon ng publiko mula sa malinaw na kapalpakan ng programang ito.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagpapatuloy pa rin ang inisyal na pagsipsip sa mga langis na nagmula naman sa lumubog na M T Terra Nova sa Limay, Bataan. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Coast Guard Station Bataan Lieutenant Commander Michael Janinsina, sinabi nitong naging successful ang pagkakabit nila ng pipes direkta sa mismong tanker.
Uh, ito po yung pag-i-install ng pipes mismo directly dun po sa uh, pinaka-tanks nitong motor tanker Terra Nova, no? So successful po yung uh, nakita natin at, uh, at na-observe natin uh, during that said initial siphoning, no? At uh, nakita po natin doon na wala pong uh, leaking dun sa installation area.
Samantala, sinimulan na naman ng Department of Justice ang investigasyon sa umano'y paihi scheme sa langis sa bansa. Sinisilip ng D O J-led Bataan Oil Spill Interagency Investigation ang posibilidad na ang tatlong vessels na M T Terra Nova, M T K R Jason Bradley at M V Mirola one ay dawit sa naturang oil smuggling. Sa kapihan naman, sinabi ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla na kailangan nilang pag-aralan ang usaping ito dahil nahihirapan ang bansa sa naturang oil smuggling at oil pilferage syndicates. Sa panayam naman ng Brigada News F M Manila kay Coast Guard Station Bataan, Lieutenant Commander Encina, sinabi nitong patuloy silang nakikipag-ugnayan sa D O J hinggil sa mga impormasyon kaugnay po sa paihi scheme.
Well, tayo po ay uh, patuloy na nakikipag-ugnayan na may direktiba na po dyan ng Department of Justice mm-hmm. uh, to conduct initial in, eh, to conduct investigation ano po sa mga ahensya na involved po dito at kasama po ang Philippine Coast Guard. Tayo po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa kanila. We are gathering pertinent information at saka po yung kanilang mga history, chinecheck din po natin.
Mga kabrigada, tinig po yan ni Philippine Coast Guard Station Bataan, Commander Michael John Encina.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, ang Commission on Audit nanindigang hindi maaaring isapubliko ang audit findings hinggil sa confidential funds ng O V P at DepEd. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumanggi ang Commission on Audit na ilabas ang detalye ng kanilang audit report hinggil sa kontrobersyal na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education sa nakalipas na dalawang taon. Sa budget briefing ng C O A sa House Committee on Appropriations, sinabi ni C O A Chairperson Gamaliel Cordoba na hindi nila maaaring isapubliko kung paano at saan ginastos ang pondo dahil sa pagiging confidential in nature.
Muli kasing inusisa ni House Assistant Minority Leader at Gabriela Representative Arlene Brosas ang resulta ng pag-audit sa confidential funds ng O V P at DepEd mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Ang C O A lamang kasi anya ang makapagbabahagi dahil sila ang may resibo o katibayan kung paano ginamit ang pondo. Kaya tinanong ni Brosas kung nakapag-issue ito ng Notice of Disallowances. Ngunit nanindigan si Cordoba na masasagot lamang nila ito kapag tumugon na ang Kamara sa naunang mosyon ni Congresswoman France Castro na nagpapasubpoena sa mga dokumento gaya ng Audit Observation Memorandum o A O M at disallowances o charges. Gayunman, maaaring maisumite ng C O A ang accomplishment reports kung hihilingin, bagamat meron ng kopya ang Office of the President, Senate President at House Speaker. Ipinaliwanag ni Cordoba na ang accomplishment reports ay sinusumite ng O V P bawat quarter matapos gamitin ang confidential funds. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Pinariripaso naman ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang Oplan Double Barrel ng P N P. Paliwanag ni Marbil, ang kautusan ay para sa pagpapaigting ng kanilang recalibrated anti-illegal drugs campaign. Sinabi ng P N P Chief na ang comprehensive review sa Oplan Double Barrel ay para matukoy ang lakas at kahinaan nito at kung malaman kung naging epektibo nga ba ito batay sa mga nakalipas na operasyon. Kaugnay nito, bubuo na rin ng review panel na magsasagawa naman ng assessment sa double barrel. Pangungunahan ito ng Office of the Deputy Chief, P N P for Operations at may mga kinatawan din ng P N P Quad Staff kasama ang Operations, Investigation, Intelligence at Police Community Relations. Gayon din ang Internal Affairs Service at P N P Human Rights Office.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tinulungan ng Malasakit Team ni Senador Christopher Bong Go ang higit tatlong daan na indigent na residente ng Davao City sa ikinasa nitong relief activity, kung saan nakatanggap ang mga ito ng mga damit, vitamins, mask at marami pang iba. Maliban pa roon, pinaabutan din ng tulong pinansyal ng gobyerno ang mga ito upang makatulong sa kanilang pagbili ng mga pangunahing pangailangan sa araw-araw.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Brigada Sports.
Mga kabrigada, kasing init naman ng panahon ang pagsalubong sa ating mga kababayan sa mga atletang lumahok po sa twenty twenty-four Paris Olympics para sa kanilang Heroes Homecoming Parade. Nagsimula ang parada kaninang alas tres po ng hapon dyan sa Aliw Theater sa Pasay. Hiyawan at palakpakan ang ibinigay para sa mga bagong bayani na nagbigay po ng karangalan sa bansa.
Bitbit naman ang bandila ng ating bansa. Proud na proud itong iwinagayway ng ating mga kababayan para ipagdiwang ang Filipino pride, lalo na ang pagkapanalo ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at bronze medalist naman na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Sakay ng isang float, kitang-kita naman ang tuwa at ngiti sa mga labi ng mga atletang Pinoy na sumama sa parada dahil sa mainit na pagtanggap sa kanila ng ating mga kababayan.
DriveMax Balita. Balita.
Samantala, suporta ng pamahalaan mas nakita pa raw ng mga atleta ngayong administrasyon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas ramdam daw ng mga atleta ngayon ang suporta ng pamahalaan kumpara sa mga nagdaang administrasyon. Sa Malacanang Insider, ibinahagi ni Olympic bronze medalist Nesthy Petecio na nakita nilang mas binigyan ng halaga at parangal ang mga atleta ngayon. Sobrang nagpapasalamat din anya sila sa administrasyon ngayon sa kung papaano itrato ang mga atleta. Kung noon daw ay sinasabihan silang atleta lang kayo, ngayon ay ipinaparamdam sa kanila na kabilang na sila sa mga bayani ng Pilipinas. Hiling lang ng mga atleta na magtuloy-tuloy ang suporta ng pamahalaan, hindi lang sa kanilang mga Olympians, kundi maging sa mga atleta na nagsisimula pa lamang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax. Umaangat na balita. DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, mga boss, nabasted ka na ba? Alam nyo ba na kung minsan, nababasted ang isang tao hindi dahil sa hindi siya gusto ng isang babae, kundi sa paraan, sinseridad at timing ng pag-amin ng feelings ng isang lalaki. Dahil dyan, narito po yung tatlong tips para mas maging swabe at sincere ang pag-confess mo ng iyong nararamdaman. Una, mag-reflect sa sarili mong feelings. Dapat daw bago ka umamin, malinaw ang iyong intensyon at sigurado ka sa iyong nararamdaman. Pangalawa, pumili ka ng tamang moment. Crucial ang pag-amin ng feelings. Hanggat maaari, dapat nasa isang pribado at kalmadong lugar kayo para walang sagabal sa gagawin mong moves. Pangatlo, huwag kang magpaligoy-ligoy. Maging totoo at direkta ka sa pakay mo. Ang tips at balitang ito, hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DriveMax Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
Drive Max Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.